Mga idol, ayos na oh. Okay na. So didikit muna natin yan ng tape. So what's up mga idol, panibagong araw na naman tayo ngayon. May tanggap na naman tayo na cellphone F eleven Pro. Problema niya yung L C D din niya oh. L C D, oh. L C D ang kanyang problema. So meron na tayo ditong L C D. High definition yung ating L C D. Galing pa ito yung so let's go. Subali ito'y hindi pa natatagal-tagalan sa kanila ay naalis itong ganito. Yan, ma-, maaga naalis yung pagkakadikit niya. Siguro ito'y na ano ang pinakang flex niya. Yan, siguro ay napunit. Tsaka nabagsak din siguro. Ito, oh. Lakas siguro ng pagkakabagsak nito. So,
Nine, nine,
hmm, kakanta na naman ang aking bibihan. Ito yung mga yung matataas ang kanyang mga ano,
puppy, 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 puppy,
yung RAM. Kaya mimili ka lang kung anong gagamitin mo, yung memory card o SIM.
puppy, puppy, puppy,
Kaya dalawa lang ang kanyang lagayan. So,
puppy,
ingay ng aking bata.
F, L, L,
Opa, ito ah. So, ito siguro dito.
Daddy, another, another.
Mm-mm. Sa iyo na yan. Oh, daldal ka na naman daw, sabi ni Lola.
Wa?
Oo.
Ada uwi, another run.
Sino daw gwapo? Sino daw gwapo? Ren Ren? Yan.
Tingnan natin yung tornilyo.
Three da and up.
Opo.
Bum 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 bum. Bum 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 bum. Bum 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 bum.
So, ibig sabihin na to, dito nga. Tama.
Um,
Naka-fiber na ang kanyang back case. Yan. Ginamit natin itong ano, plastic. Ayan na naman ang aking bata. Si Biba Rain.
Ano
Biba Rain. Sinong gwapo nga?
Ano
Biba Rain.
A B rain,
Yung ang gwapo ay si Biba Rain. Hindi pa siya nabubuksan.
rain, a baby rain, a rain.
Tayo pa lang nakapagbukas nito. Yan. Tingnan natin. Hindi na natin masyadong yun, binidyohan yung pagkahaba-haba. Dami-dami masyadong tornilyo niya. Kaya yun. Dami. Dami ng tornilyo. So, ayun na. Babak. Bubuksan na natin. Oh. Natin to. Yan. Ang bilis lang niya. <laughs> Gawa ng natagkal ng kusa yung uh, anong pagkahulog siguro to.
Bobby, Bobby, boo. At da ano na up, ano na ano up, ano na up.
Opo. Opo. Nag-up daw.
No.
Papasok ka ba sa school, baby ko?
Mm mm. Ah, so, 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 nana.
Oo, para ikaw may baon, ano? Oo, busog ka pa ay.
Nata, nata, man.
Hmm.
Ah.
Baka malaglag.
Nata.
Oo, baka malaglag. Baka ma baka malaglag ang baby rain.
Ma.
Oh. Hmm, ayos.
Abi, babi, bu.
Hmm, hmm, ayos. Baka malaglag ha, ayos ang upo.
Do, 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 do. Do, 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 do.
Hmm.
Do, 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 do. Nana. Nana.
Hmm.
Nana. Nana apu. Nana apu. Nana apu. Daddy, nana apu.
Oo, anong nakalaga dyan ay L C D. Hmm, dikitan muna natin to.
Nana apu.
Hmm.
Na. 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 Pam pam pum.
Pam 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 pam.
Pam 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 pam.
Kahit sino, kayang-kayang mag-assemble ng mga ganito.
Pam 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 pam.
Napakadali lang magpalit ng L C D.
Pam pam pam.
Basta yung ano lang, yung
Pam pam pam.
pag-iintay lang kung paano gawin.
Pam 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 pam.
Lalo na to, yung tornilyo niya ay babaklasin muna yung back case bago tagkalin yung tornilyo. Nakaw, mananawa ka katutornilyo pag alis ng tornilyo niyan, tsaka pagbabalik. Titestingin muna natin. Yun.
Mama. Daddy. Daddy.
Ano po yun? So, titestingin muna natin to.
Uh, Daddy.
Yan lang.
Na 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 na.
Oh.
Mm-hmm.
Bibigay tayo ng warranty pag hindi natin dinidikit. Nilalagyan muna natin ng tape para di para hindi masyadong ano ang ating ano customer, para pag may problema sa loob ng isang buwan at pwede nating ibalik yung L C D.
Nana apu, nana ana, nana apu.
So natin, testingin natin,
Da.
buhayin natin. Lubat.
Bobat.
Lubat.
Bobat.
Opo, lubat daw, sabi ni Baby Rain.
Daddy, ano na bano?
Test. Opo. Camera.
Ano naman,
Ah, charge natin muna.
ano baby,
Yung. Ayos. Lubat na lubat lang siya.
Bobat.
Yan. Titestingin natin yan kung okay yung L C D niya. Halos kapareho lang din ng L C D ng original, no? Kung pinalit natin.
Over the one at the cat.
Yan. So bubuhayin natin
Mama, baby, mama, mama, baby, mama, tika, mama, baby.
na one percent naman na siya. Yung.
Tata.
Hmm. Ay, tornilyo. Yan. Lagyan natin muna. Hindi na natin, na, bibidyoan na natin. Yan. Ang gagawin natin dito, lalagyan lang natin muna ng tape.
My, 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 my.
Hindi muna natin siya ididikit. Dahil bigyan natin ng warranty yung ating customer uh, isang buwan. Tape lang gagamitin natin dyan. It's Scotch tape.
Ta, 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 ta.
Iyon. Iyon, oh.
Aduh.
Hmm.
Aduh. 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 Wait.
Opo.
Okay naman siya. So, ibig sabihin naka ano siya.
Mama, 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 mama.
Tanggalin natin. Naka super power mode. Oh, namatay siya.
Mm, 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 mm.
Charge ulit. Maya-maya natin ulit bubuhay, bubuhayin. Mga idol, ayos na oh. Okay na. So, didikit muna natin yan ng tape.